Magic Johnson nasiyahan sa desisyon ng Lakers sa pagkuha uli kay Quincy Olivari at gusto din i-train si Bronny James para daw mas mag-improve pa daw ito. Pero bago yan, dito muna tayo sa isang player ng Lakers na nagpakita din ng magandang performance laban sa Suns. Solid nga ang naging laro nitong si Armel Traure sa naging laro laban sa Phoenix Suns. Isa sa nabigyan ng minuto ni Coach JJ Redick laban sa Suns ay ang big man na si Armel Traure, na kung saan sa 11 minutes itong pinaglaro, na nagtapos ang nasabing player na may 2 points, 5 rebounds, 1 steal at 2 block shots. Pareho lang sila ng nagawang rebound ni Jaxson Hayes despite na mas mahaba ang playing time na nakuha ng nasabing big man. Narito nga mga tropa ang iilang mga highlights ni Armel Traure laban sa Phoenix Suns. Pumasok nga dito ang reverse layup ni Traure mula sa assist ni Jalen Hood-Schifino. Pinakain naman ng bola ang inabot ng player na ito ng Phoenix Suns kay Armel Traure. Bagsak naman ang player na ito ng Suns matapos naman salubungin ni Traure na nakuha pa ang rebound. Ang Lakers forward din ang pumigil sa player ng Suns para makuha ang panalo. Well, isa nga po si Traure sa tatlong two-way player ng Lakers bukod kina Quincy Olivari at Christian Koloko. Kaya siguro rin mas pinili ito ng Lakers i-keep kaysa kay Colin Castleton dahil may hustle, defense, ball handling, finishing, rebounding at may tira sa labas ang nasabing forward. Samantala, noong nakaraang Sabado, nagtapos ang Nba preseason at ang Lakers ay nagtapos sa isang hindi kanais-nais na 2-4 na record. Sa kanilang huling laro laban sa Golden State Warriors, kahit man natalo ang Lakers ay nagkaroon naman ng magandang performance itong si Bronny James na nagtala nga ito ng career high 17 points. Sa kabila ng mga kritisismo sa kanya, ipinakita ni Bronny ang kanyang husay sa laro at umani siya ng papuri mula sa mga tagahanga at sa mga former players ng Lakers tulad nitong si Magic Johnson. Sa kanyang post sa Twitter, sinabi ni Johnson na si Bronny James ay magiging isang napakahusay na manlalaro. Ipinahayag ni Johnson ang kanyang pananaw na si Bronny ay may mga katangian na hindi matutunan, mataas na basketball IQ, athleticism at isang competitive spirit na nagbibigay sa kanya ng lakas bilang isang defender. Sinabi rin niya na sa kabila ng hamon, si Bronny ay tiyak na makakapasok sa rotation ng Lakers at makakapaglaro ng maraming minuto sa darating na season. Sa laban sa Warriors, naglaro si Bronny ng 35 minutes, pangalawa sa may pinakamalaking playing time sa laro. Nakakuha siya ng 17 points, 4 rebounds at 1 assist, isang patunay ng kanyang kakayahan sa lahat ng aspeto ng laro. Sinabi din ni Magic kung may pagkakataon siya na turuan itong si Bronny ay gagawin niya ito para daw mas lalong maging confident ito sa loob ng court at mas ma-developed ang skill nito. At isa din sa mga pinuri ni Magic ay ang pinakabagong pinapirma pa lang nga na player ng Lakers na si Quincy Olivari. Hindi nga daw nagkamali ang front office ng Lakers dito sa pagbigay sa kanya ng two-way contract sa batang ito. Bumilib nga si Johnson kay Olivari dahil nga sa pinakita nito sa preseason, malaki nga daw ang potential ni Olivari at makakatulong daw ito ng malaki sa bench ng Lakers na kung saan last season nga ay naging problema ng Lakers ang productivity ng kanilang second unit. Anong masasabi nyo dito sa mga naging pahayag nyo, Magic Johnson, tungkol kay Bronny James at Quincy Olivari?